Sa mga taga-custom, no? Naisip po ba ninyo kung ano kahirap ang buhay naming mga DH, mga OFW? Naisip ba ninyo kung anong pinagdadanas namin bago namin mabuo ang laman ng box namin? Sa katiting na bagay, pinagpapalit nyo ang mga propesyon nyo para lang magnakaw, makinabang sa pinaghirapan ng mga simpleng OFW. Sa kadami-daming korupsyon sa Pinas, sa kadami-daming mga peking mga produkto galing sa ibang bansa nakakapasok sa bansa natin, ini hindi nyo nga mahuli-huli, ini hindi nyo nga makuha ng tamang tax. Kaming katiting lamang ang kinikita. Nabubulok ang kamay namin. Natutuwa kami pag may sobra kaming makukuhang income. Maibili namin ng mga bagay na ikakatuwa ng pamilya namin. Maibibili namin ng simpleng dilata, toothpaste, sabon, gamit na hindi pa natikman ng pamilya namin since na bata, bata kami. Ang bagay na yan, alam niyo ba kung anong pakiramdam ng pamilya namin na makakatikim ng simpleng bagay galing sa abroad? Samantala kami, mga hayop, mga buwaya, mga PI na mga taga-custom, naglalantak sa mga imported na mga padala ng mga OFW. Ang pamilya nyo kumakain ng 3 beses masasarap sa isang araw. Samantala ang pamilya namin, pinagkakasya ang pinapadala naming sahod. Kung may sobra kami rito, iniipon namin. Alam nyo ba kung ano kahalaga at ano kahirap sa amin ang nilalaman ng aming mga box pauwi sa bayan natin? Hindi 3 buwan, hindi 4 na buwan, mapupuno namin yan. At bawat nilalaman ng box namin, puno yan ng pawis namin. Galing yan sa hirap namin at yan ang nakakataba ng puso ng mga pamilya namin na nag-aantay, natutuwa, naibsan ng pangungulila. Masaya kami kapag nakita namin sa picture, sa video na binubuksan ng kamag-anak o pamilya, mga anak namin, ang pinadala namin. Di nyo ba alam kung ano ang kapalit niya nakatuwaan sa amin? Nakakalimutan namin ang hirap, gutom sa araw-araw. Pero kayo, nasaan ang konsensya nyo? May puso pa ba kayo para gawin nyo sa amin yan?
Ang dami-dami. Ang dami na pwede niyong pansinin na kaso ng Pilipinas. Para kayong mga buwaya na nakanganga at nag-aantay ng kung anong babagsak at ititikom ang bibig nyo. Saan bang mga konsensya nyo? Sana makukonsensya kayo at sana hindi kayo dapuan ng sakit galing sa mga sinamantala niyong bagay galing sa mga OFW kaawa-awa. Hindi niyo ba alam? Kayo kumakain ng masasarap dyan. Kami, tira-tira, minsan wala pa. Pero bakit kami kaya pinag-iinitan niyo sa konting bagay? Lahat na galaw namin dito sa abroad may tax. Lahat na binibili namin may tax. Magpapadala kami may tax. Pagdating dyan, may tax pa din. Bukod sa tax, ano karapatan yung buksan? Bakit? Wala bang high-tech machine na para makita ang kaloob-looban ng mga bagahe namin para sabihin nyo may mga droga o illegal na mga kung ano-ano? Eh bakit yung mga smuggle na harena, mga peking mga bigas galing sa China, hindi nyo na sasabat yan, hindi nyo na i-scan yan? Dahil ano, puno ang bulsa nyo, may lagay, kaya nakakalusot. Eh yung box namin mga OFW, kokonti, di ba? Makukuha nyo ano? Pag may gadget, makukuha nyo. Pag may alahas, makukuha nyo. Bibigyan nyo ng tax pag bago ang appliances. Hindi nyo ba alam kung hindi kami nagkakayod at nagkakabulok ang kamay namin dito sa abroad, hindi kami makakabili ng appliances na para ipapadala dyan kung hindi maawa sa amin ang mga amo namin na mayroon kaming bonus maiipon, hindi kami makakabili ng gadget para sa pamilya namin. Maawa naman kayo. Basura nyo na lang yan kung tutuusin yung laman ng box namin. Pero, pinag-interesahan nyo pa. Sana nga makakatulog kayo at hindi kayo babangutin. Salamat po mga custom buwaya na hayop pa, devil pa.